Ang nakatagong kayamanan ay nasa gilid. Yamashita Treasure Sign. Hindi lahat ng Yamashita Treasure na itinago ng Japanese Imperial Army ay kanilang itinago sa ilalim ng kanilang iniwang signs o markers. Karaniwan na rin nila itong itinago sa gilid o bandang sulok ng isang partikular na lugar. Ganito ang karaniwan nilang estilo sa pagtago ng kanilang kayamanan na malapit sa mga lumang kahoy o malalaking lumang bato. Batay sa aking aktual na karanasan, karamihan sa mga treasure deposit na nakatago sa mga lumang kahoy ay hindi nakatago sa ilalim kundi sa isang tabi nito. Pero ang tanong, saang eksaktong bahagi o tabi ng lumang puno? Tanging ang makakapagbigay ng tama at eksaktong gilid kung saan ka maghukay ay ang mga signs o markers na mahahanap mo sa paligid. Pero sa karaniwan, matatagpuan mo ito sa mismong lumang puno. Kaya, subukan mong maingat na suriin ang lumang puno kung may nakaukit ditong mga signs o markers. Maliban sa mga nakaukit na mga signs o markers ay ang mga bagay na tulad ng isang malaking lumang pako, metal rod, tubo at kung ano-anong mga nakabaong bagay. Pero pagdating sa pagmamarka ng mga sundalong Hapon sa mga lumang puno, mas karaniwang nilang ginagamit ang malalaking pako. At kung hindi mo pa alam, ang malalaking pakong ito ay nagbibigay ng mga direksyon. Isa sa aming nakaraang projects, meron kaming natuklasan sa isang malaking puno ng mangga na may nakabaon na isang lumang pako. Ito ay may habang six to eight inches at ang kapal nito ay nasa one to one point five centimeter.
Pero noong ito ay aming matagpuan, two inches lamang ang nakalantad sa ibabaw. Batay sa aking sariling personal na opinyon, ang lumang punong ito ay patuloy na lumaki at kanyang linamon ang pako hanggang sa two inches na lamang ang naiwan na nakalabas. Sa mga ibang sitwasyon, maaaring ang lumang puno ay tuluyan ng linamon ang buong pako at hindi mo na ito makikita. Pero kung meron kang metal detector o maski pinpointer, maaari mo itong gamitin para hanapin ang pakong marka. Aming tinabas ng konti ang bahagi ng lumang malaking pako para makita namin ang kabuoang kalahati nito. At nang matapos, ang lumang malaking pako ay nakabaluktot sa pababang direksyon. Sa pamamagitan ng paggamit ng isang mahabang tali, aming itinali ito sa ulo ng lumang pako at aming hinila sa kabilang dulo nito patungo sa ipinahiwatig na direksyon ng baluktot na lumang pako. Ang direksyon na aming nakuha ay lumapag sa distansyang ten feet mula sa lumang puno patungo sa east side nito. At dito na naming inumpisahan ang aming paghuhukay. Pagdating naman sa mga lumang malalaking mga bato, ang mga sundalong Hapon ay hindi gumamit ng malalaking pako tulad ng sa mga lumang puno. Dahil kanilang iniukit ang kanilang mga signs o markers sa mga bato. Merong mga ilang signs o markers na karaniwang ginamit ng mga sundalong Hapon upang ituro kung saan ang eksaktong lokasyon ang nakatagong kayamanan sa gilid o sulok ng isang lugar. Ilan sa mga karaniwang signs o markers na ito ay tulad ng arrows, dots, butas, X at marami pang iba. Ngunit sa bidyong ito, ating talakayin ang isang sign na ito. Ating pagmasdan ang itsura nito sa screen.
Meron ng mga amateur treasure hunters na naka-encounter ng ganitong sign o marker at nagtanong kung ano ang ibig sabihin nito. Hindi ako sigurado kung naintindihan nila ang aking ibinigay na kahulugan nito, kaya mas maiging gumawa na lamang ako ng video ukol dito. Ngayon, ano ang napansin mo sa sign na ito? Ito ba ay isang simbolo ng kanji? Ating dagdagan ng mga guhit at kulay para ito ay mas luminaw at maaari mong masabi kung ano ito. Tulad ng nakikita mo, ang sign ay naging isang uri ng ibon. Hindi ako sigurado kung anong uring ibon ito, pero ang mahalaga ay ang kahulugan nito. Ang kahulugan ng sign na ito ay ang kayamanan ay nakatago sa gilid. Pero alam ko ang tanong mo, saang gilid o banda ito? Ang sagot ay simple lamang. Ang kailangan mong gawin ay obserbahan mo ang ulo ng ibon o sign na ito at sundin mo ang direksyon ng dulo ng kanyang tuka. Alam ko ulit kung ano ang kasunod na iyong katanungan. Ano naman ang distansya o layo nito? Para masagot natin ng mas malinaw ang katanungan, tayo ay magbigay ng isang halimbawa. Kaya sabihin nating nahanap mo ang sign na ito na nakaukit sa isang malaking lumang bato. Ang dapat mong tandaan ay ang kahulugan nito na nakatago dito sa gilid. Ang salitang dito ay tumutukoy mismo sa malaking bato. Kung kaya, hindi mo na kailangan pang malaman ang distansya dahil ang gilid na tinutukoy ng sign ay ang eksaktong gilid mismo ng malaking lumang bato. Subalit, maaaring magbago ang kahulugan nito kung merong ipinares na ibang mga signs o markers, lalo na kung ito ay may kinalaman sa isang lokasyon o distansya.
Batay sa aking aktwal na karanasan ukol sa sign na ito, karaniwan itong ipinapares sa mga sign na dot, heart, X at mga iba pa. Kung natuklasan mo ang sign na ito na may dot o X, lalo na kung ito ay nasa dulo ng tuka, ito ay mas higit na nagbibigay ng kumpirmasyon na ang deposit ay nakatago sa gilid. Dahil ang pagkakaiba sa sign na walang dot o X, maaaring meron kang mahukay na sign o marker na nagpapahiwatig ng biglaang change of direction o pagbabago ng direksyon. Bukod dito, ilang beses ko nang nakakita ng sign na tulad nito, pero ang kadalasan ito ay may kapares na ibang mga signs o markers. Isa sa aking karanasan sa sign na ito ay nakapares sa maraming dots o butas. Meron na akong nagawang video patungkol sa mga dots o butas kung ano ang kahulugan nito. Kaya kung ito ay hindi mo pa napapanood, panoorin mo na lamang ito pagkatapos mo sa bidyong ito. Ang maraming dots o tuldok sa sign na ito ay tumutukoy sa distansya. Mayroong mga ten dots o tuldok na nakaayos ng isang linya patungo sa parehong direksyon ng tuka. Kaya ten feet mula sa gilid ng malaking lumang bato patungo sa direksyon na itinuturo ng tuka, doon kami nag-umpisang maghukay. Bago nating tapusin ang bidyong ito, nais kong sabihin na ang marka na ito ay isang napakagandang sign. Meron akong tatlong dahilan kung bakit ko nasabi ito. Una, ang sign na ito ay nagpapatunay na ang iyong lugar ay positive o merong nakatagong Yamashita treasure. Pangalawa, ipinapahiwatig ng sign na ito na ang deposito ay malapit lamang dyan sa kinalalagyan ng sign mismo. At ang pangatlo, malinaw na ibinibigay ng sign na ito ang eksaktong lokasyon sa gilid ng lugar kung saan mo ito dapat na hukayin.
Dahil sa tatlong dahilan ukol sa sign na ito, ikaw ay maswerte kung ganitong klaseng sign ang nahanap mo sa iyong lugar. May natutunan ka ba sa videong ito? Kung oo ang sagot mo at ikaw ay isang baguhan dito sa channel kong ito, inaanyayahan kitang mag-subscribe, i-like ang videong ito at pindutin mo ang small notification bell icon. Sa iyong pag-subscribe dito sa aking channel at sa pagpindot mo sa bell icon, ikaw ay mabibigyan ng alerto sa mga bago kong mga videos. Pero kung mas hilig mo naman ang pagbabasa, nais kitang anyayahan na bisitahin ang aking blogging website sa treasure hunt dot club. Maraming salamat sa iyong panunood at happy treasure hunting!